Para sa aking balitang showbiz, direktang pinangalanan na ng G M A Network ang sinasabing dalawa nilang gay executive na sangkot sa panghahalay sa Sparkle talent na si Sandro Muhlach, anak ni Nino Muhlach at pamangkin ni Aga Muhlach. Sa kanilang official statement na inilabas kahapon, Huwebes, August one, twenty twenty-four, nakasaad dito na natanggap na nila ang formal na reklamo ni Sandro laban sa mga independent contractors nila na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Si Nones ay creative consultant at head writer ng mga programa ng G M A tulad ng Dear Uge, The First Nanny, Agimat ng Agila at Mga Lihim ni Urduja, habang si Cruz naman ay head writer ng Love and Lies, The Half Sisters at The World Between Us at writer-creator din siya ng Because of You, The Cure at maraming iba pa. Ngunit kinumpirma din ng G M A Network na kahit wala pa silang natatanggap na formal na reklamo mula sa pamilyang Muhlach, ay nagsimula na silang mag-imbestiga dahil sa sobrang bigat umano ng kaso. Sinabi rin ng G M A na nakiusap si Sandro na hindi nila ilalabas ang detalye ng magaganap na investigasyon hanggat walang konklusyon mula sa kanila kung saan makakaasa umano ang publiko na magiging patas ang kanilang magiging investigasyon. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, kinumpirma ni Awra Briguela na mahigit isang taon na siyang di pumupunta ng kahit na anong bar. Ito ayon kay Awra ay mula noong mangyari ang kontrobersiya kung saan nasangkot siya sa gulo sa isang bar sa poblasyon Makati. Nakumpirma ito na sagutin ni Awra ang isang komento sa kanyang post na dapat ay iwasan na niya ang makipag-party-party upang hindi na mangyari ulit ang nasabing insidente. Sa nasabing post, makikita si Awra at Nadine Lustre na nakapost sa isang dance studio. Sa kanyang sagot, sinabi nito na, "For your information po, I don't party anymore. Opening po yan ng new dance studio ng A-Team, Zero Studio." Agad naman nag-wish ang nasabing netizen na mag-ingat ito lagi. Ang nasabing revelasyon ni Awra ay matapos namang aminin nito na nasa better state na siya matapos akuin ang pagkakamali ng nangyaring gulo noong June twenty twenty-three. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.